Trending ang video ni Nabea Alonzo at Julia Barreto sa A Night for a Hundred Stars. Makikita sa nasabing video na nagbonding ang dalawa na tila may sariling mundo. Netizens may sarsaring komento, finally nagkaroon ng nang tuldok ang hindi pagkakaunawa na anang dalawang sikat na artista na si Nabea Alonzo at Julia Barreto. Sa A Night for a Hundred Stars, na isang birthday surprise party na inihandog para kay Mr. M o Mr. Johnny Manahan nagsama-sama ang mga sikat na artista. Kabilang narito si Nabea Alonzo at Julia Barreto, isang video na kuha mula sa nasabing event ang kaagad na nag -trending. Dito ay makikita si Nabea Alonzo at Julia Barreto na tila may sariling mundo at nagkakatawanan. Ayon sa mga netizens, mabuti umano at nagkabati na ang dalawa at kinalimutan na ang kanilang nakaraang pag-aaway hinggil kay Gerald Anderson. Ayon sa isang netizen, sana ganito lahat no di yung hanggang kamatayan yung galit. Better to reconcile and have peace good to see them happy, ayon sa isa pa. Ayon pa sa netizen na si Luisa, think of it that she saved her from that man. Imagine if they got married and then got separated. Could have been worse, right?